Pero as singers, um, are you comfortable with competition? Ikaw, Daryl.
To be honest, competitive ako sa sarili. Um, mas, mas,
Pero hindi ba yan pamamaraan to compete with others? You start by competing with yourself.
yeah, I think so. I agree po na ganun. Pero more of yung focus ko is how can I become better as a performer, as an artist, as a singer. More than, although syempre, nagiging basis din yung mga iba kong kasama. Uy, kaya niyang gawin to, kaya, paano kaya ako na mag, mag-stand out din na without directly competing with him or with her, but m- more importantly sa sarili ko.
Tumitingin ba kayo sa ibang singers? Tumitingin ba kayo sa babae, lalaki? I mean, in, in terms of style, nagbabago ang tunog, nagbabago ngayon ang kantahan. Nanunood kayo? Nanggagaya din kayo? Bumabali din ba kayo?
Ako, honest, uh, honestly, nag, meron ako mga in, ginagamit na inspiration. I like to uh, use the term ins- inspiration, yeah.
You call them inspiration. Oo.
Kasi hindi ko naman siya totally talaga po gagayahin, pero I won't deny na nakakuha ako ng idea sa ginagawa niya and I sort of blend it with another artist's parang inspiration and then tapos halo po nun sa akin.
Tapos halo ng iyo.
M- more like ganun po yung approach na ginagawa ko po.
Oo. Ah, ikaw, Hannah, do you study other singers?
Yes, of course.
Locally and internationally?
Of course, Tito Boy. Um, sa part ko naman na yung competition, hindi ko sasabihin sa akin lang ako yung competition. Ay, hindi ako nakikipag-compete sa iba. Um, yes, nakikipag-compete ako, pero in a healthy way. Like, kung ano yung kaya niyang gawin na alam kong weakness ko rin, gusto ko matutunan. So, aaralin ko. Hindi ko siya i-compete na kailangan ko siyang matalo, kundi gusto kong, um, parang siya yung isa sa tinitingala ko na gusto kong maging ganyan.
Kayong tatlo, si Bugoy, si Michael, if you're watching, hello. Ang tagal ko nang hindi nakikita si Michael, lalo. Si Bugoy, parang nakasalubong ko. Sinong pinakamagaling sa inyong tatlo?
Magkakaiba po eh. Magkakaiba.
Ah, alam ko, Daryl, magkakaiba, pero sino ang pinakamagaling?
Ah... <laughs>
<laughs>
Ah, since wala sila dito, sige ako na lang. <laughs> Hindi, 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 hindi po.
Ikaw na lang.
Hindi, ganito.
Ano.
Since wala sila dito, agree din ako sa'yo.
<laughs>
<laughs> Sa Queendom, kung halimbawa contestants kayong lima, sino ang tatanggalin mo?
Yun, oh. Ganda ng tanong.
At, at bakit?
Um, siguro tatanggalin ko si Ate Julie. Masyado siyang magaling eh, lahat. Sayaw, kanta, arte, lahat na sayo na. Kaya siya na lang ang tatanggalin ko.
Lahat. Totoo. Lahat talaga, no? Napakahusay.
Yes.
Nag-iisang Julie Anne San Jose. At dahil dyan, fast talk tayo.
<laughs> Okay, we start with Daryl. Oh, <laughs> talagang sabay-sabay, Daryl. <laughs> Daryl, this is a fast talk. Gwapong singer, magaling na singer.
Magaling na lang.
Magandang katawan, magandang boses.
Boses.
Birit, kulot.
Kulot.
Duet, trio.
Trio.
Million views, million pesos.
Pesos!
Martin Nievera, Gary Valenciano.
Sir Gary.
Uh, Gary Valenciano, Renz Verano.
Patay.
Kuya Renz na lang. <laughs>
<laughs> Sa Budakel, sino ang pinag, uh, pinakahabulin?
Kel.
Sino ang pinakatinitilian?
Ah, Kel?
Sino ang pinakamalakas uminom?
Ako dati.
<laughs> Sino ang pinakamalakas rumaket?
Ako ata.
Sino ang pinakamalakas ang sex appeal?
Si Bugoy.
Sino ang pinakamareklamo?
Ako na lang.
<laughs> one to ten, gaano ka kaseloso?
Eleven.
Gaano ka kabanidoso?
Ano po yung balidoso?
Yung vain.
Ah, uh, one?
Gaano ka ka-perfectionist?
Twelve.
Gaano ka kaangas?
Five.
One word, describe yourself as a singer.
Describe myself as a singer.
One word.
Um, creative.
Describe yourself as a lover.
Creative.
<laughs> Lights on or lights off?
Uh, on and off, on and off.
Happiness or chocolates?
Chocolates na lang.
Best time for chocolates.
Uh, tapos na, kagabi.
<laughs> Complete this. Winning is
Winning is just a part of the process.